Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Lunes na Lunes, kalbaryo agad ang bumungad sa mga commuter ngayong umaga. Kanya-kanya silang diskarte para hindi mabasa ng ulan at hindi malate sa pagpasok. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Dagdag pahirap doon sa mga commuter itong pabugso-bugsong ulan na naranasan natin dito sa Metro Manila. Kaya yung ilan naman ay mas maaga na raw yung kanilang pagbiyahe na ginawa dahil siguradong pahirapan yung pagsakay. Pabugso-bugsong ulan ang naranasan sa magdamag sa Quezon City. Kung minsan malakas ang buhos, kung minsan naman mahina hanggang katamtaman, gaya sa Timog Avenue, Quezon Avenue, Elliptical Road, maging sa Commonwealth Avenue. Pasado alas kwatro pa lang ng umaga, pahirapan na ang pagsakay ng mga commuter sa Philcoa sa Commonwealth Avenue. Kaya si Resty mas inagahan na raw ang biyahe dahil galing pa siyang Bulacan at papasok sa trabaho sa Mandaluyong. Tsinelas na lang din muna ang sinuot niya para hindi mabasa ang sapatos.
Hmm, medyo mahirap sir, lalo pag baha. Uh, mahirap sa commute, siksikan.
Maaga rin bumiyahe si Bona na patungo pang Cavite. Ang diskarte niya ngayong maulan bukod sa pagdadala ng payong, ibinalot ang kanyang sapatos sa plastic.
Para hindi pumasok yung tubig. Nababasa kasi medyas ko.
Mahirap po ba ang pagsakay pag ganitong panahon?
Sobra.
Ang security guard namang si Mang Edwin, naglaan ng ekstrang oras sa pagpadya para hindi malate sa kanyang trabaho. Suot niya ang improvised na raincoat na dalawang taon na raw niyang ginagamit tuwing umuulan.
Mas komportable ako dito kahit anong ulan, lakas ng ulan, bagyo, walang delikado na mabasa ka o maano siya, masira. Talagang komportable takbo. Yun lang, pag bumaba ka lang, medyo mahirap kasi siyempre kailangan mo rin ayusin.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa area ng Philcoa. Napakadaming mga pasahero po yung naghihintay na masasakyan. Yung ilan ay nandyan na sa gitna ng kalsada. Magkakahalo na po yan, maagang papasok sa trabaho, may maagang pupuntahan. At may ilan naman na nakita natin ng mga estudyante dahil iilang barangay pa lamang yung nagsususpend ng klase dito sa Quezon City. Sa mga oras na ito po, patuloy yung pag-ulan na nararanasan natin simula pa kaninang magdamag. Hindi naman kalakasan, pero perwisyo nga ito doon sa mga maagang commuter ngayon. Silipin naman po natin lagay ng trapiko. Itong lane po na ito ng Commonwealth Avenue ay patungo sa Elliptical Road. Maluwag pa naman po yung sitwasyon at tuloy-tuloy lamang yung daloy ng mga sasakyan. Mas maluwag yung sitwasyon dun sa kabilang lane nitong Commonwealth Avenue na patungo naman sa area ng Fairview. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Problema pa rin ng mga taga-Kalumpit, Bulacan ang baha dahil sa pag-ulan na sinabayan pa ng high tide. limampu't walong pamilya ang inilikas sa evacuation center. Yan ang unang balita ni Jamie Santos.
Maulan pa rin itong linggo sa Calumpit, Bulacan. Kaya naman ang ilang sasakyan na natiling nakaparada sa mataas na kalsada. Lampas tao pa kasi ang baha sa ilang lugar sa Meysulao. Nakaabang na nga ang mga bangka na sinasakyan ng mga residente pauwi sa kanilang mga bahay. Dahil mataas pa rin ang baha, may fifty-eight families ang inilikas.
Dahil sa pag-uulan na nasabayan ng high tide, mataas yung baha dito sa Meysulao, Calumpit. Kaya naman ilang pamilya rito ang kinailangang lumikas para sa kanilang kaligtasan at magtungo sa mga evacuation center. Yun nga lang, kailangang lumusong sa hanggang tuhod na baha.
Ang ginang na ito, piniling sa evacuation manatili. May baby raw kasi sila at mataas na ang baha sa kanilang lugar.
Sa labas, ba, mababasa ka na po, pero pagka po sa may pinakaano po, looban, lampas tao po.
Ah, kaya po kayo nagpunta na dito?
Opo, kasi yung higaan po namin, inaabot na.
Hanggang saan po yung tubig na nilusong nyo?
Hanggang hita po.
Ah, hanggang hita.
Opo.
Ma'am, kahirap yung ganito, yung tiis-tiis sa baha.
Opo, ganun lang po, nasanay na rin po.
Ngayong Lunes, walang pasok sa Meysulao Elementary School.
Hanggat mm, patuloy yung pag-ulan, palaki ng palaki yung tubig na sana naman huwag mangyari. Kasi kawawa yung mga residente namin dahil malaki ang high tide, ala nang pasok yan. Last week, ala nang naging pasok.
Lubog naman sa hanggang tuhod na baha ang Doña Damiana de Leon Elementary School sa Barangay San Miguel. Mga modules daw muna ang gagawin ng kanilang mga estudyante ngayong Lunes dahil sa taas ng baha sa loob ng mga classroom. Ito ang unang balita. Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Sa gitna ng maulang panahon nitong weekend, halos tatlumpung pamilya sa dalawang barangay sa Valenzuela ang nawala ng tirahan dahil sa pagguho ng pader. Isa ang sugatan at may unang balita si Dano Tingcungco.
Sa kasagsagan ng ulan mula Sabado ng gabi, hindi sukat akalain ng mga nakatira sa bahaging ito ng Barangay Mapulang Lupa at Ugong sa Valenzuela na pagsikat ng araw may dagdag pasanin pa ang ulan sa kanila. Ang pagguho ng pader na ito sa hindi bababa sa walong bahay, suma total nasa dalawamput walong pamilya o isandaan at labintatlong katao ang sa isang iglap na wala ng tirahan. Labimpitong pamilya sakop ng Mapulang Lupa, labing isa sakop ng Ugong. Kwento ng mga biktima, mabilis at biglaan ang mga pangyayari. Pero mabuti na lang at umaga ito nangyari kung kailan gising silang lahat at makakakilos kaagad.
Bumangon po ako mga alas otso. Tapos nag-ano po ako sa C R. Tapos may narinig po ako na, na parang may nalaglag mga yero. Tapos nung sinilip ko po sa ano, sa bintana, nakita ko po yung pader mismo, mga nine thirty. Nakita ko po mismo na bumuwal po yung pader.
Yun na po, nung bumuwal, nagsisigaw na po, napanik na po yung mga tao. Yung pangalawang bagsak po ay nakita ko na lang po yung ano, yung C R po sa pinakalabas. Doon po na ano yung ano, nakarak na po yung ano doon sa daanan namin.
Tanging mga gamit pang eskwela ng mga anak niya ang naisalba niya bukod sa mismo mga anak. Si Carlos, nakauuwi lang noon galing trabaho, isinalba ang sarili, asawa at anak. Ang bahay niya, isa raw sa mga tuluyang napuruhan sa pagguho ng pader.
Alas siyete ng umaga po. Tapos yung pag-uwi ko po na ano, umaga ng alas siyete, naramdaman ko na lang po na ano, na yung pader po bigla na lang, parang bigla na lang po maano, mala, i, maano magigiba. Tapos ginising ko po yung asawa ko, pati yung anak ko, binuhat ko na pababa po. Tapos ayun na po, gumiba na po lahat. Ayun na po, wala na po akong naisip na iba, kundi ano ko na lang yung mag-ina ko. Wala na po eh, pati gamit ko po, pati ipon ko, wala na.
Isa ang sugatan sa tala ng Bureau of Fire Protection N C R. Sa isang pahayag mula sa Valenzuela City Government base sa paunang rapid visual assessment at analysis ng building official, naging daan ang tuloy-tuloy na malakas na ulan para mapuno ng tubig ang lupa at gumuho ito na siya namang nagpatibag sa pader. Itinuturing na ngayon delikado ang mismong lugar at pinagbabawalan na ang kahit sino makalapit o pumasok sa danger zone. Pansamantalang dinala sa dalawang evacuation center ang mga pamilyang nawala ng tirahan kasama ang kanilang mga nasalbang gamit. Binigyan na rin sila ng tulong ng Kapwa City Social Welfare Office, D S W D at ng barangay. Bantay sarado na ngayon ng mga pulis at barangay ang lugar. Nakiusap naman si Valenzuela Vice Mayor Loren Natividad Borja sa mga apektadong residente na wag na munang magpumilit na bumalik at kumuha ng gamit lalo't delikado pa ito.
Huwag po tayo dun sa dati niyong lugar. Hindi po muna pwede dun. Makikipag-coordinate po sa barangay kung papaano natin hahakutin. Meron pong ibibigay na espasyo sa inyo. Yung area na yon, huwag na hong papasukin, bawal na.
Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Para mas update sa gumuhong pader sa Valenzuela, makasama natin doon live si Susan Enriquez. Susan!
Igan, ah, dito kami ngayon sa isa sa mga bahay dito, no? Ito, makikita mo, wala namang pinsala dito sa loob, ano? Pero yung mga nakatira dito, kailangan lumikas na dahil ah, baka madamay pa sila doon sa nangyaring ang pagguho ng ah, lupa dito sa barangay Maha, ah, Mapulang Lupa, Valenzuela City. Ito, so ito yung isa sa mga bahay dito. Pero paglabas mo dito, ayan, makikita mo na dito, Igan, Yung ah, pinsalang idinulot ng ah, pagguho ng ah, mga bahay dito, no? Ang sinasabi dito, yan yung ma- malaking puno na to, ito yung unang ah, nabuwal at sa pagbuwal niyan, eh, nadamay na itong pinakapader dito. Tapos, ah, naging dahilan na rin ng ah, pagguho ng mga bahay na nandito sa bahaging ito ng ah, Barangay Mapulang Lupa dito nga sa ah, Valenzuela. So nandito ngayon yung mga tauhan ng rescue team ng ah, Barangay Mapulang Lupa para maki- matignan kung ano pa yung mga pwede nilang ah, masalba para sa mga ah, naapektuhang residente. Although yung mga nakatira dito ay ah, ah, dinala na sa mga evacuation center. Nandito si ah, ah, Mister Agudo, ah, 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 siya yung head ng ah, rescue team dito sa Barangay Mapulang Lupa, Las Piñas.
Yes ma'am, good morning po.
Ah, L- Emlu, ah, pakikwento nga pa paano ba exactly nangyari? Dahil umuulan pa rin po ngayon dito, ah, mga kapuso, malakas pa rin ho yung ulan dito at ah, sinasabi ng mga mahigit isang linggo na rin yung ulan dito, gaya ng nararanasan natin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ah, Emlu, paano ba nangyari dito ah, at, at ganito yung nakita natin pinsala?
Ah, at around eight, ma'am, ah, may opo, kahapon po.
Kahapon. Mm.
Um, at around eight po, may nararamdaman na po yung mga constituent po natin na parang umaalog na ho yung lupa.
Ma- may pag-alog na, okay.
Opo. Then, mga alas nuwebe po ng umaga, naka-receive na po kami ma'am ng tawag ng kailangan na may reported na po na pagguho po ng lupa rito.
Mhm. Oo. Ito, Emlo, itong pagguho na ito, nitong mga bahay, ano?
Yes po.
Nakikita natin, ayan, pader yan, eh, no? Yung u- bumigay muna yung puno, tapos nadamay yung pader, sabay-sabay silang ah, gumuho.
Yes ma'am, parang domino effect po.
Domino effect.
Yes po.
Tapos yung mga residente, dahil sabi mo, alas otso ng umaga, nung nangyari to, yung mga residente, nasaan sila noong mga oras na yon?
Yes ma'am. Ah, nasa kani-kanilang bahay ma'am, yung iba po nasa labas.
Mm. Mm-hmm.
Mhm.
So, ang uh, reported dito, isa yung nasugatan, wala naman tayo nadagdag na.
Yes ma'am, isa po ang injured na nasa orthopedic po ngayon.
Mm-hmm, mm-hmm.
Then yung evacuees po natin, eleven po ang nasa three S Mapulang Lupa.
Mm-hmm, mm-hmm.
Then the rest po nasa Old Barangay Hall po ng Barangay Ugong.
Mm. Doon sa nakita natin ngayon, ito medyo mahaba, mahaba ito ng mga bahayan pa rin dyan. Sino-sino yung mga pinalikas dito? Ito yung nasa may gilid ba nito? Ano ba ito? Parang ano ba? Al- Bakanteng lote? Ilog ba ito? Ano ba yan? Medyo malalim eh. Ano yan?
Ah, bakanteng lote po yan ma'am. Bali tinayuan na lang po ng mga kabahayan.
Mm, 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 medyo, pero pababa eh, no?
Yes po ma'am.
Pababa. So yung mga nandito, yung nang, sa nakalinya dito, sa mga gumuho na to, pin, yun yung mga- pinalikas na rin ba yung mga yon?
Yes po ma'am. Ah, agad po natin ma'am inassess ma'am yung mga ah, residente, then dinala po kagad sila ma'am sa evacuation center ma'am.
Mm. Papaano yun? Ano yung magiging ah, advice sa kanila? Papaano? Sila ba'y papayagan pa sa ngayon na bumalik dito considering na ito nga yung nakita natin dahil ah, yung tuloy-tuloy na mag, ah, pag-ulan, lalo nga mag-ano yan, lalo pa yung ah, lalambot. Ano? Ano ang ah, magiging ano ng mga residente rito na naapektuhan?
Um, ah, mamaya po ma'am, bali i-assess po to ma'am ng ano, ng ating mayor po ma'am, then ng City Engineering kung ligtas pa po bang tayuan or tirhan tong lugar na po ito.
Tirhan. Oo, kasi thank you, thank you, M. Lou Agudo. Siya po yung head ng uh, rescue ng Barangay Mapulang Lupa, Valenzuela City. At uh, doon sa nakikita natin, talagang malambot na malambot na ho yung uh, lupa at gaya ho doon sa ibang lugar. Kaya ho may mga paalala tayo kung kayo ho ay nakatira sa mga, sa mga gilid ng ilog, gilid ng bundok, o kaya naman eh sa mga lugar na gaya ho nito, no? Kung dahil yung tuloy-tuloy na pag-ulan, halos dalawang linggo na ho tayong tuloy-tuloy yung pag-ulan, eh mag-iingat ho tayo at alamin ho natin yung mga peligro na maaari idulot sa atin kapag ka ho tayo nakatira sa mga ganun lugar. Anyway, so yan ho, patuloy ho sila sa uh, tingnan, tinitingnan ng mga rescue team kung ano pa mga pwede maisalba, maibigay doon sa mga pamilya na apektuhan at uh, Uh, pero syempre, ma'am, sabi nga, ang mag-a-assess ho dito kung papayagan pa silang bumalik ay ang L G U na po nitong uh, Valenzuela, ang alkalde na po. At uh, magisiguro yung mga barangay uh, official, sila na yung mag-a-assess kung safe pa ba na bumalik dito yung mga naapektuhang residente. At tatayo po dito sa uh, G M A Kapuso ay uh, magbibigay mamaya ng relief uh, goods doon sa mga naapektuhang uh, residente. Uh, yun hong dalawamput pitong uh, pamilya, bibigyan ho natin sila ng relief goods at uh, sila nga po ay pinaghiwalay, nasa dalawang evacuation center ho ang mga apektadong pamilya dito sa nangyaring pagguho ng, uh, ng ilang kabahayan dito sa Barangay Mapulang Lupa sa Valenzuela City. Mula po rito, balik muna sa studio.
Mamomroblema ang maliliit na negosyante at magsasaka sa price ceiling sa bigas na epektibo simula bukas ayon sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Ayon sa grupo, posibleng wala nang magbenta ng bigas sa palengke dahil hindi sila kikita. Maapektuhan din daw ang kita ng mga magsasaka dahil mapipilitan ng mga trader na bilhin ng mas mura ang palay. Una nang nanawagan ang Department of Trade and Industry na magsakripisyo muna ang rice retailers kasunod ng pag-aproba ng price cap sa bigas. forty-one pesos yan sa kada kilo ng regular milled rice habang forty-five pesos sa kada kilo sa well-milled rice. Dagdag ng D T I, babawiin naman ang price cap sa bigas kapag anihan na ng palay at stable na ang presyo. Pagtitiyak din ng National Economic and Development Authority, pansamantala lang ang price cap. Alinsunod sa Price Act, five thousand pesos hanggang one million pesos ang multa sa mga hindi susunod sa price ceiling. Bukas na ipatutupad ang price cap sa bigas. Handa na ba ang mga tindera na sumunod dyan? Alamin natin sa Unang Balita Live ni Nico Waje. Good morning, Nico. Anong sabi ng mga tindera?
Magandang umaga, Maris. Uh, yung mga tindera ay sinasabi nila na hindi ganun kadali ipatupad itong executive order na inilabas ng Malacanang. Pero yung mga mamimili ay tuwang-tuwa dyan dahil nga forty-one to forty-five pesos na lang ang magiging presyo ng bigas.
forty-nine pesos ang pinakamababang presyo ng bigas dito sa tindahan ni Gerald. fifty-six pesos naman ang pinakamahal. Ayon sa kanya, isa na siya sa may pinakamurang tinda ng bigas dito sa Kamuning Market. Bagamat mas mura kaysa sa iba, marami pa rin daw mamimili ang naghahanap ng mas mababa pang presyo. Gustuin man daw nilang ibigay ang nakasaad sa Executive Order number thirty-nine na pirmado ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangan simula bukas ay forty-one pesos kada kilo na lang dapat ang regular milled rice at forty-five pesos kada kilo ang well-milled rice, hindi raw ganun kadali.
Bale po ngayon po yung stock po namin, mamahal pa po yung kuha ng presyo ng bigas. So ubusin pa rin po yung ano dati.
Ikalulugi raw nila kung agarang ibababa sa presyong gusto ng gobyerno. Kaya raw nila yan kung ang susunod na supply ay mababa ring ibibigay sa kanila. Para naman sa mga mamimili, good news yan. Gaya kay Elsa na napilitang itaas sa dose pesos ang dating sampung pisong kanin sa kanyang karinderya.
Sa amin po malaking ginhawa po yun kasi siyempre bawas ano, budget na matitipid namin. Opo, kasi yung fifty naging fifty-five po eh. Kaya medyo limang piso rin po yung tinaas.
Ibababa niya raw ulit sa sampung piso ang kanin niya kapag nakabili ng bigas sa mas mababang presyo. Si Geoff naman baka makabili na raw ulit ng anim na kilong bigas dahil sa price cap na inilatag ng gobyerno. Sa ngayon daw, limang kilo na lang ang nabibili niya.
Eh di mas maganda. Eh, kulang na ang budget eh. Imbes na pangbili na ng ulam yung kan, napupunta na sa bigas.
Marisa, sa ngayon, o kanina, nagkagulatan nga dito sa mga tindera rito dahil hindi nila alam na meron na palang ilalabas na executive order na ipapatupad na ngayong uh, Martes. Ito naman si Pangulong Bongbong Marcos ay inutusan yung uh, Department of Agriculture at ang D T I na bantayan itong presyo ng bigas sa pamamagitan niya ng pagbisita sa mga palengke. Maging storage at warehouse ay pinababantayan rin para maiwasan ang hoarding, profiteering at ano, ano pa mang mga illegal na aktibidad. Live mula rito sa Kamuning Market sa Quezon City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, balik po tayo dito sa three S Center, dito po sa Valenzuela City, kung saan inilikas po dito ang labing isang uh, pamilya na naapektuhan ng pagguho ng lupa kahapon. Yung po kasing lugar kung saan nagkaroon ng pagguho ng lupa. Dalawang barangay po ang sumasakop, ang Barangay Ugong at Barangay Mapulang Lupa dito sa Valenzuela. So yung eleven families mula po sa Barangay Mapulang Lupa, dito po din nila sa three S Center. Ayan ha, dito ho sila pansamantalang tumutuloy at makikibalita lang ho ulit tayo ulit sa mga nakiki... Ah, nandito. Ayan, dito po. Ma'am, pwede po kayo makausap saglit?
Yan, ma'am, dito po tayo sa labas. At mukhang natutulog pa tayo dyan. Ano pang pangalan niyo, ma'am?
Rowena De Leon po, ma'am.
Rowena. Kayo po ay, ah, nasaan ho kayo kahapon nung mangyari yung pagguho?
Pumasok na po ako sa pabrika, ma'am. Tinawagan lang ako ng anak ko.
Ah, wala kayo sa bahay po nung nangyari?
Wala po, dalawang anak ko. Yung apo ko nasa labas, dalawa din.
Mm, kumusta ho yung nang, ano, ano nangyari sa bahay niyo?
Eh, eto po, ma'am. Kikita nyo naman po dito.
Mm.
Nawasak po yung kabilang gilid. Yan.
Mm-hmm. May babalikan pa ba naman kayo?
Yan po. Wala na po. Yung iba pong gamit, di ko na, hindi naman po masyadong importante. Kinuha na po kahapon yung ano.
Ah, may plano pa ba kayong bumalik doon?
Hindi naman po makakabalik, ma'am, eh, kasi talagang delikado po talaga tirahan.
Eh, hindi, kahit pa...
Pero kung sa pagbalik po, gustong-gusto naman po.
Oo. Kung sakali bibigyan kayo ng parang relocation at para hindi na bumalik doon.
Ay, maraming maraming salamat po. Malugod po namin tatanggapin, ma'am.
Mm.
Kasi yun po talaga, solo parent po kasi ako, ma'am.
Mm.
Kaya gustong-gusto ko rin po magkaroon ng ganun.
Mm, mm. Kumusta naman ang pagtigil niyo dito? Ayos naman, air condition na.
Napakaganda naman po, napakaayos po. Maraming salamat sa kapitan po namin tsaka sa mayor po namin.
Ah. Oh.
Maraming salamat din po sa inyo, ma'am.
Salamat, si Rowena De Leon, isa po sa mga naapektuhang pamilya dyan po sa pagguho ng lupa sa, ah, dito nga sa Valenzuela.
Opo. Maraming salamat po.
At uh, ngayong araw po, ngayong umaga, pupunta po si Mayor dyan sa lugar na yan para magkaroon ng assessment kung mapapayagan na ba, makabalik, yung ilang gustong bumalik, o talaga bang iyon ba'y safe pa na tirhan ng ating mga kababayan mula dito sa ah, Valenzuela City. Magkakaroon po ng assessment dito si Mayor uh, uh, Gatchalian.
At eto natin ang Showbiz Chika ay pinasilip ni Kapuso actress Carla Abellana kung paano siya naghahanda para sa kanyang roles. Sa kanyang Instagram, shinare ni Carla ang isang picture niya na nagsusulat sa Manila paper habang may isa pang nakasabit. Ganyan daw talaga siya mag-prepare kapag mahaba at marami ang kanyang linya.
Dagdag niya, kung minsan umaabot daw ng tatlong buwan ang kanyang preparasyon.
Mm.
Huling bumida sa Voltes five Legacy si Carla bilang Doctor Mary R. Mary Ann Armstrong na ina ni na Steve, Big Bird at Little John.
Inamin ni Love Before Sunrise star Bea Alonzo na may fangirl moment siya nang ma-meet ang Phil-Am social media influencer na si Bretman Rock.
Ganun ko. <gasps> Ganun ako, sabi ni Brett, Bretman Rock. <gasps> Ganun din siya, sabi ko, oh my God! I'm such a big fan! Sabi niya, me too, queen! Ganun siya. So parang kinilig naman ako.
Oh, yan ang shinare ni Bea sa Tipsy Q and A vlog niya last week nang parehong dumalo sina Bea at Bretman sa Vogue Philippines Gala Night.
Si Bretman daw ang nag-invite sa kanya na mag-join sa trending na bathroom <laughs> groupie. Kwento ni Bea, inimbita niya ang influencer sa kasal nila ni Dominic Roque.
Oh!
Eh, ang tanong, kailan ba ang wedding day?
May date na po ba kayo para sa inyong wedding? Wala pa rin. <laughs> Wala pa kaming date, but hopefully it's gonna be next year.
Para iwas aksidente, naglatag na rin ng concrete barrier sa Commonwealth Avenue. Para sa detalye ng balitang yan, mula sa Quezon City, may live report si Bam Alegre. Bam!
Susan, good morning. Lalo kapag ganitong maulan ang panahon, mas peligroso para sa mga nagbibisikleta ang bumiyahe dito sa Commonwealth Avenue. Bagay na naisolusyonan ng mga concrete barrier. Kamakailan, naging usap-usapan ng pagdaan ng mga motorcycle riders sa lane sa EDSA na dapat para sa mga siklista. May harang man, nakalulusot pa rin ang ilang rider lalo na kapag walang bantay. Isa rin ang Commonwealth Avenue sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila na may dedicated bike lanes. At gaya sa EDSA, may ilang motorcycle rider din na dumadaan sa bike lane kahit bawal. Para mapigilan yan, naglatag na ng ilang concrete barrier para sa bicycle lane sa ilang bahagi ng Commonwealth Avenue. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, hamon ng road sharing sa Commonwealth Avenue, lalo na kapag pasimula ang rush hour dito sa kalsadang tinaguriang Killer Highway ng dangerous roads dot org. Sa ngayon, ang bagong concrete barrier makikita sa southbound lane ng Commonwealth Avenue malapit sa Philcoa. Ngayon twenty twenty-three, dumami ang mga gumagamit ng bisikleta sa bansa base sa Social Weather Station o S W S survey. Nasa sampung milyon ito o nasa thirty-six percent. Mas mataas kaysa sa twenty-nine percent o seven point three million cycling households noong twenty twenty-two. Isinagawa ang survey noong March twenty-six hanggang March twenty-nine, twenty twenty-three na may sampling error margins na plus minus two point eight percent. Susan, batay sa survey, ilan sa mga dahilan bakit nagbibisikleta raw yung para makatipid sa pamasahe at para sa kalusugan. At sa mga oras na ito, rush hour na dito sa Commonwealth Avenue, southbound lane. Makikita ninyo sa ating likuran, medyo traffic na rin. Ito ang unang balita mula rito sa Commonwealth Avenue, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.